Uh, magkakaroon muli ng uh, uh, water interruption. Ayan, yung schedule. Kaya ngayon makinig kayo mga kaibigan, lalong-lalo na po yung mga customers po ng uh, Maynilad. Nasa linya po natin, mabilis lamang ito ha, at nais lamang din nilang maipahatid ano, para ho tayo'y makapag-ready. Ako, I for one, ano, ay uh, customer po ng uh, Maynilad. O, alamin natin, nasa linya po natin si Ginoong Ronald Mendoza, ang Assistant Manager for Media Relations po ng Maynilad, kaugnay nga sa water interruption schedule. Good morning, Sir Ron!
Good morning, Miss Juday, and uh, to all your listeners.
Mm-mm. Ano ba itong uh, schedule natin? Mukhang uh, mahaba-haba ba ito or medyo matagal-tagal o ilang araw ba itong uh, water interruption natin dito sa mga customers po ninyo ng Maynilad?
Yes po, uh, Miss Judy, uh, ang Maynilad po ay uh, magpapatupad ng pansamantalang water service interruption sa ilang bahagi ng Las Piñas, Parañaque at Pasay.
Mm-hmm.
Magsisimula po iyan ngayong araw, November, ngayong araw na ito, no, Lunes po, no, November twenty-five, sa ganap pong alas kwatro ng hapon. Mamaya pa pong magsisimula ito hanggang alas otso po kinabukasan na iyan ng Martes, November twenty-six. Ito po ay uh, para bigyang daan ng ilang maintenance work sa aming Pasay Pumping Station. Kinakailangan po iyan makumpleto ang uh, flood proofing ng aming pasilidad at masiguro ang patuloy na matatag na operasyon, mat-, matatag na operasyon ng aming pasilidad na iyan. Ano?
Mm-hmm.
Una sana pong nakatakda ang maintenance work na ito uh, nitong nakaraang buwan, ngunit ipinagpaliban po namin dahil po sa Bagyong Kristine upang masiguro na rin po yung kaligtasan ng aming mga tauhan o yung mga gumagawa po dyan.
Mm-hmm.
Kagay,
Ayan. Opo, go ahead, uh, Sir Ron.
kagaya po ng nabanggit natin, Miss Judy, no, importante pong maisagawa yan at matapos para mapanatili pong nasa maayos na kondisyon yung aming pasilidad at matiyak po yung uh, patuloy na reliability ng aming uh, water services.
Mm-hmm. Ayun, yan naman po ay para din sa ikagaganda ng uh, serbisyo pa ng Maynilad ano, sa kanilang uh, customers. Meron pa ho ba kayong ilang uh, paalala pa o payo sa ating uh, mga customers? Particular nga, syempre, ng uh, Maynilad ng inyong mga customers. Ayan. Mm-mm.
Para sa kumpletong listahan po ng mga apektadong lugar or barangay po, ano, uh, mangyari pong bisitahin yung aming website, uh, w w w dot maynilad water dot com dot p h at uh, sa social media accounts po namin, Facebook o yung X o yung dating Twitter po, ano. Pinapayuhan po natin lahat ng uh, apektadong customers dyan po sa Las Piñas, Parañaque, yung ilang bahagi po dyan at Pasay, na mag-ipon po ng sapat na tubig uh, before po mawalan ng kani-, mawalan ng uh, water service ah, yung kanilang, ah, ng, ah, tubig ang kanilang, ah, serbisyo, no? Um, mag-, magbibigay po tayo ng assistance sa pamamagitan po ng deployment ng aming, ah, water tankers. Meron po tayong eighty-eight mobile water tankers na iikot po sa iba't ibang barangay para magbigay po ng potable water service.
Mhm.
At, ah, nakapaglagay o nakapag-install na rin po tayo ng, ah, walong stationary water tanks sa ilang, ah, strategic locations, ah, para may pagkuhanan po ng tubig or malinis na tubig yung ating, ah, mga kababayan. Kami po, Ma'am Judy, ay, ah, humihingi ng paumanhin sa ating mga kababayan sa abalang dulot po nito. Pero asahan po ninyo na matapos po yung, ah, aktibidad na aming gagawin ay makapagdudulot po ito ng, ah, mas magandang serbisyo.
Ayan, kumbaga eh, mas ah, maginhawang daloy ng tubig, supply ng tubig po para sa inyong mga customers dyan sa Maynilad.
Tama po, tama po, Ma'am Judy.
Mm. Alright. Naku, maraming salamat, ah, Sir Ron, ano, sa advisory ninyo para makapaghanda na rin yung ating mga kababayan. Alright, thank you so much.
Yes po, may oras pa naman po.
Opo, yes.
Salamat po.
Good morning po ulit. So yan mga kaibigan, si ah, Ginoong Ronald Mendoza, ang Assistant Manager for Media Relations po ng Maynilad.